Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At ayan, bagong gising na naman ang inyong nanay. So, eto na yung ginawa ko nung live kagabi. So, ayan. Uh, ano nga ito, Papa? No, kiman. Ano? <laughs> Nakalimutan ko sa ni Tita Mali. Basta yun na yun. <laughs> Maglulumpia siya ngayon ako. Pero, binalot ko dito sa nori sheets. So, ngayon, eto kumuha ako ng <clears throat> cornstarch. Maglalagay na tayo dito sa tubig. Ano kasi natin dito. Papasalin ko muna yung tubig pa sa, ay yung tuba-tuba. Ayan. I-roll natin siya dito. Ayan. Ito pa pa yung isa. Ayan. So, bago natin piprituhin, ididip muna natin dito. Papa, papa, gising na si baby. Ayan. Dahan-dahan na ako ng boses ko at baka magising ang prinsesa. Ito ay gugupit-gupitin na natin. Nilagyan ko nito para hindi magdikit-dikit. So, ayan. So, ganito ang gagawin natin. Paghatiin natin sa ano, maliliit lang. Ayun na pa. Pa, ayun. So, maliliit lang. One, ayan. <laughs> Ganyan, oh. Mm. Two. Ayan, yung isang haba ay nakapagkat tayo ng lima. So, ayan. Ganun na lang. One. Ayan. Amoy na amoy niya yung seaweeds. Seaweeds <laughs> nga to. <laughs> O, di ba marami tayong magagawa?
So, hindi lang basta lumpia Shanghai ang ating ano, menu ngayon. So, naiba naman. May kakaiba siyang lasa kasi yung ano ay may kakaibang lasa itong nori sheets. Mali ako dapat pala. Ayan, inilagay ko na sa ibang lalagyan. Hindi na dito. Kukuha ko ng ibang lalagyan. So, ayan. Kunin ko na. Ayan. Lalagay ko dito sa ah, diba? Tapos ipiprito ko na to. I-deep fry lang natin. Ayan. Pinasalin ko na kay tatay yung aming tuba-tuba kasi nagbabaon din ako ng tuba-tuba. So, ayan na. Ito na lahat ang ating nagawa. Ngayon, ipiprito na natin siya. So, mamaya ipapakita ko na lang sa inyo pagkaluto na. So, eto, magpiprito na tayo. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano siya piprituhin. Isasawsaw lang muna siya natin dito sa ating ginawang ano, cornstarch. Dito natin paiikutin. Tapos, ayan. Dito. Ganyan lang. So, ayan, ipinapakita ko lang. Eto, may luto na agad. So, ayan. Oh, diba? Ang ganda. Ilalagay na natin dito sa ating lalagyan. So, ayan. Ang ating lumpia Shanghai sa araw na ito. <laughs> Ah, Norimaki. Natandaan ko na Norimaki ang tawag.
At eto na nga po lahat ang ating nalu- nalutong Norimaki. So, ayan. Ang bango. That's all. Bye-bye. Love you all po. God bless.